Narito ang mga ganap sa akin habang walang pasok sa trabaho. Siyempre, laag muna ang Bisaya. Napansin niyo ba yung mga yate na yan? Nandito ako ngayon. Saan mga nakadock ang mga yate dito sa Cayman Island. Sana makapag-drive tayo niyan one time. Katapos sa yate, ito naman tayo, nakita tayo ng curly-tail lizard habang naglalakad-lakad. Marami dito niyan sa Cayman Island. Sa itong pamilya ng iguana at native sa mga West Indies countries. Siyempre, di mawawala ang kainan. Mag-feeling turista tayo dito sa Cayman. Ito naman ang panahon na bumabagyo. Kaya walang pasok halos lahat dito. Kaya, hindi mo kami mapigilan, bagyo. Laag pa rin. Kita niyo naman, no, sa restaurant na ito na nagsiserve ng mga Filipino dishes. Halos wala kang katao-tao. Di ako makapag-video sa labas. Mahangin kasi yan eh. Kaya dito na lang sa loob. Yan lang po. Thank you for watching. Please like and subscribe.